Good morning mga idol. Good morning, good morning. Ug karon mga idol, sayo kay ako sa mercado mga idol oh. Ug di akong kauban diri taga Tigib mga idol oh.
Wala kay pasahero dire kay wala pa kita may income.
Gahulat mig pasahero diri kay wala pa may income ani. Ug wala man po'y ni sakay pod. Abi man ako klase na ron Lunes. Dili pa man di ay. Excited na kay ming magklase nung ta mga idol kay na may pasahero. Nya wala pa man di ay oh.
Dara kita magdaginot unta kung kon pa kung napay klase sa mo wala pa mo klase.
Kung na ko klase na ra tayo madaginot. Wa may klase ah. Magmatinil sa may binagsak ka buok.
Abot-abot na sa pasahero. Tag tag sa kabuk ra.
Tambay-tambay sa may diri mercado na lang basin dai masakyan pod. Bisag tagsa ka buok basta kay naa.
Relax relax tayo mga idol ba.
Okay ra kay na muna. Shout out ninyong tanan diha sa atong mga viewers. Good morning sa inyong lahat diyan. Lalong-lalo na sa ato ang mga solid nga supporters diha. Salamat kayo sa inyong suporta mga idol. Thank you for watching.